Na-inquest na para sa reklamong murder ang pulis na suspect sa pagpatay ng isang babae sa isang motel sa Sampaloc, Maynila.
Positibo namang kinilala ang biktima ng kanyang kaanak nang magtungo sa punerarya. Saksi, si John Consulta.
Kasama mga tauhan ng D S W D, nagtungo ang babaeng ito sa isang punerarya sa Blumentritt, Maynila dahil sa pangambang pinsan niya ang babaeng natagpuang patay sa isang motel sa Sampaloc, Maynila nitong Lunes. Nang makapasok sa morgue, tuluyan ang bumuhos ang emosyon. Positibo niyang kinilala ang babae na si Kylie Ann Barroca. Agad dinala ang labi ng biktima sa Sanctuary Funeral sa Santa Cruz, Maynila para maihanda sa libing nito sa linggo sa Manila North Cemetery. Ramdam ang matinding galit ng kaanak sa itinurong suspect ng isang saksi, si P O two Ronald Fontijon, hinihinalang karelasyon ng biktima.
Sana hindi niya ginawa sa pinsan ko para sa mga bata man lang sana. Pagbayaran niya yung ginawa niya. Na kung siya pa ang pulis, siya pa ang uh, ano, gagawa ng hindi maganda.
Medyo mailap yung bata at uh, lumalayo sa tao. Lumalayo sa tao. Siyempre, medyo mabigat yung na-witness nila, no? Dito sa R S C C, uh, binibigyan sila ng treatment uh, para kung ano may nangyari, ng bigat ng kalooban nila at uh, damdamin nila, medyo pinapaglubag natin yun.
Pasado alas otso ngayong gabi nang i-inquest sa sala ni City Prosecutor Jovencio Senados si Fontijon para sa reklamong murder. Gamit ang straw na panali sa kahon, pinagsasakal umano niya hanggang mapatay ang biktima. Dalawang teorya sa motibo ang iniimbestigahan ngayon ng pulisya.
Itong namatay is uh, allegedly, ang sabi niya, is uh, text ng text sa uh, wife niya, parang ganon. And uh, to the point na nag-aaway sila nung misis niya. Ang sabi nung ilang witnesses natin, gusto niyang humiwalay nitong babae. Yun ang aligasyon nila.
Bukod sa reklamong murder, posible ring maharap sa administrative charges gaya ng grave misconduct bilang pulis si Fontijon. Ilang beses namin siyang sinubukang kunan ng pahayag, pero tumanggi pa rin siyang magsalita. Ako si John Consulta, ang inyong saksi.